Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang oath taking ng mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas.
Dito sinabi ng Pangulo na nagkakaisa ang partido sa ideolohiya ng federalismo na ginagawa na raw sa bansa ngayon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Patuloy daw na isusulong ng partido ni Pangulong Bongbong Marcos na Partido Federal ng Pilipinas ang ideolohiya ng federalismo. Ito'y sa pamamagitan ng pagpapalakas ng functions at kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan. Pinangunahan ng Pangulo na chairman din ng Partido Federal ng Pilipinas ang oath-taking ng mga bagong miyembro nito. Kabilang dito si Presidential Son Congressman Sandro Marcos na lumipat mula sa Nacionalista Party ni former Senator Manny Villar. Dito, sinabi rin ni P B B M na nagkakaisa ang partido sa ideolohiya ng federalismo, bagay na ginagawa na rin daw sa bansa.
And that is it in we were talking here about the, the federalism. And what we have started to do, kahit na in all but name, ay ating ginagawa ay talagang ay ibinibigay ang discretion, ang power, ang function hanggat maaari sa pinakamababa na level na maaari natin gawin. So, we are doing the first step of uh, the federation, the federal government of the for the Philippines in all but name. And that is what we will continue to do.
Sa pamamagitan daw kasi ng pagbibigay ng kapangyarihan sa L G U, mas magkakaroon ng stable na political structure ang Pilipinas. Sakaling magkagulo, hindi raw madaling matitibag ang pamahalaan.
If the power centers only belong here in Manila, then pabagsakin mo yung Manila, bagsak ang buong Pilipinas.
Mas mabilis din daw ang proseso at implementasyon ng mga proyekto kung sa local level pa lamang ay madedesisyonan na kaagad. Maalalang nitong Marso, iniutos ng Pangulo na pag-aralan ang Executive Order one three eight o Devolution of Power to Local Governments. Pinatutukoy ni P B B M kung aling mga programa ng national government ang kakayaning maisalin at maipatupad ng L G U. Sinabi rin ng Pangulo na patuloy pa silang makikipagkasundo sa mga ibang grupo sa bansa para mas mapalakas ang Partido Federal. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.